Meron pa rin mga umaasa kasi na magkakabalikan pa ang kathniel.
Ay.
Kaya lang sana po mangarap kayo na magkabalikan din si Daniel Padilla at saka si Kathryn Bernardo na wala kayong ibinabagsak na tao. Hindi yung sasabihin ninyo, ay, hindi bagay si Alden kay Kathryn, masyadong malambot.
Oo, malamya.
Masyadong malamya. Kaya mag-ingat-ingat po tayo kung inyong pangarap na magkabalikan ang kathniel. Kami rin po, yun din naman ang nasa puso namin.
Okay lang naman.
Okay lang yun, di ba?
Oo naman.
Kung mahal pa talaga ni Kathryn si Daniel at ni Daniel si Kathryn, sino naman po ang makatututol kung talagang pagmamahal pa rin yung namamagitan sa kanila.
True.
Pero wag na po sana tayong naglalagay ng isang tao sa alanganin.
Bitiranang kolumnista na si Cristy Fermin, nagulat sa lumabas na balita kina Kathryn Bernardo, Alden Richards at Daniel Padilla.
Magkakabalikan. Kaya lang sana po mangarap din si
Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Taong 2019, nang hindi inaasahan na tatabo sa takilya ang movie na Hello Love Goodbye na pinagbidahan ng dalawang bigating Philippine celebrity ng kasalukuyang henerasyon na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards, kung saan muling nasulyapan sa big screen ang kinakikiligan ng baliktambalan ngayong taon na hindi inaasahan na kumita agad ng 1.06 billion pesos sa loob lang ng ilang araw. Kung matatandaan ay naantala ang sequel sa nasabing movie dahil di umano ay hindi pinayagan ng dating nobyo ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla na muling magkasama sa pelikula sina Kathryn Bernardo at Alden Richards dahil di umano sa selos. Ngunit nitong nakalipas na taon ay isang malawakang broadcast sa Philippine celebrity industry na gumimbal at bumulaga sa publiko ang hiwalayan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na ikinagulat sa lahat kung saan nag-iwan ito ng malaking katanungan na hanggang ngayon ay hindi pa rin ito natuldukan kung ano nga ba ang tunay na dahilan ng kanilang hiwalayan. Ngunit lumipas nga ang ilang buwan ay spotted sina Kathryn Bernardo at Alden Richards kung saan umiinit muli ang nakakakilig na tinginan ng kathden na nauwi sa baliktambalan na pinamagatang Hello Love Again na record-breaking ang naging resulta. Sa huling vlog nga ni Nanay Cristy Fermin ay isa ito sa kanilang mainit na topic na hindi maiwasan na may kaakibat pa rin na kontrobersiya dahil marami pa rin sa mga supporters ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na umaasang magkabalikan pa rin ang dalawa.
Meron pa rin mga umaasa kasi na magkakabalikan Kaya lang sana po mangarap kabalikan din At syempre, ano bang pinag-uusapang pelikula sa kasalukuyan?
Hello, love again. Palakpakan yan talaga ang
Yan, sa buong mundo po ito, sa
Yes!
papalakpakan.
buong mundo po ito. Extended po ang pagpapalabas ng Hello Love Again sa buong mundo. Kaya naman, eto. Meron pa rin mga umaasa kasi na magkakabalikan pa ang kathniel.
Ay, oo naman, meron
No? Meron?
Sa bagay, habang buhay, may
pa rin.
May pag-asa at hindi masama yon.
pag-asa. Totoo.
Kaya lang sana po mangarap kayo na magkabalikan din si Daniel Padilla at saka si Kathryn Bernardo na wala kayong ibinabagsak na tao.
Dapat ganun lang.
Oo, tama.
Para patas lang.
Di ba? Hindi yung sasabihin ninyo, ay, hindi bagay si Alden kay Kathryn, masyadong malambot.
Ayan.
Oo, malamya.
Masyadong, oh, malamya.
May mga ganun ba
Mga ganun.
May mga ganyan
Oo, di ba?
kasi?
style, oo.
Anong take mo doon?
Alam mo, hindi ako naniniwala.
Mm-hmm.
Kasi alam mo kung bakit, napanood ko yung buong pelikula ng Hello Love Nga Again.
Oh.
Wala ako may nakikitang na, kasi di ba dapat makikita mo yung mga tilamsik ng mga daliri, at saka yung mga movements ng lalaki, oo, yung
Ay, yung kalambutan, yung kalambutan.
Oo.
kalambutan, di ba makikita mo, pero wala ako may nakikita.
Wala.
Sinabi mo sa akin yan, di ba? Sabi, ay, mo, oh, ang galing ng acting.
Oo, sinabi ko sa'yo.
Iyon naman kasi, pagpansin lang kay Alden, kasi siya ang napapanahon na aktor eh.
Oo.
Diba siya yung pinag-uusapan, siya yung matagumpay.
Yes, oo.
Natural, alangan naman pumpurihin pa siya ng mga naghahangad ng pagbabalikan ng kathniel, diba?
True.
Hmm.
Pero ang nakakatuwa po dito sa Hello Love Again, magaling silang pareho. Pero sa mga
Yes.
Tama.
nababasa kong review, talagang si Alden yung tutok, ano.
Oo.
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 Ikaw, sige.
Actually, pinupuri sila pareho pero mas lamang si Alden kasi ibang-ibang Alden kasi ang nakita natin dito at ibang atake, gano'n.
Oo.
Oo.
Kasi di ba parang hindi siya dito yung gwapong, gwapo.
Oo, hindi siya boy next door, hindi siya, kundi yung karakter niya very strong.
Oo, oo, oo.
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 Oo, hindi yung Alden na makikita mo nagpapakyut, nag-ano.
Oo.
Ito hindi.
Nakabox.
Oo, ibang-ibang Alden.
Tama.
Kaya magugulat ka.
Oo.
Mm-mm.
Kaya nga, eh, napakaganda ng mga acting niya rito at saka yung acting niya matured na matured na kasi yung acting niya.
Mm-mm. Malalim na.
Sa dulo nga ng topic ni Nanay Cristy Fermin ay ibinahagi nila ang mga nakakagulat na komento ng ilang netizens laban kay Alden Richards.
Umaasa kasi kaya lang sana po mangarap kayo magkabalikan din Daniel Padilla at saka si Bernardo na wala kayong
Para sa buong kwento, narito ating panorin ang video. Narito ang video.
At saka, huwag kayong nagsasalita ng ganyan. Baka mamaya, maback to you kayo.
Bumerang na naman. Ay, naku.
Ay, oo, back to you.
Diba?
Oo, sa panahon pa naman ngayon.
Baka mamaya, maback to you kayo. Ito po ang linya na sikat na sikat ngayon. Tapos na yung karma-karma days, di ba?
Totoo.
Oo.
Ang lagi nang ano ngayon, oy, huwag kang ganyan, baka maback to you ka, di ba?
True.
Oo.
Kasi nga po, sasabihin nyo, malambot si Alden, malamya, ganon.
Mm.
Baka mamaya may isang matapang na magsabi at magdetalye na, teka muna, baka nakalilimot kayo. Di ba?
Ay, totoo.
Oo, tama.
Totoo.
Mahirap, mahirap, di ba?
Kasi dapat pwede naman tayong pumuri ng mga artista. Huwag na tayong magbagsak pa ng iba.
Oo.
Di ba? Yun lang naman yun.
At saka yung termino na ginagamit nila, hindi eh. Kasi pagdating kay Alden, effeminate, di ba?
Oo.
Oo.
Effeminate tawag doon, yung mga malalapit sa nanay,
Mm-mm.
Oo.
pinalaki Ng maayos, maganda ang breeding,
Correct.
Mm.
ganun ang tawag doon, effeminate. Hindi po yung sasabihin nyo malambot, malamya, hindi bagay kay Kathryn.
Oo.
Dahil para nyo na rin sinasabi na miyembro ng LGBTQIA.
Oo. Ang alam nilang sa lalaki, yung barubal, mga ganon.
Oo.
Lalaki, basta barubal, lalaki na sa inyo yun.
Oo, oo. Yun.
Hindi.
Para ba sa'yo, machong-macho ba si Daniel Padilla?
Eh, napanood ko rin yung pelikula niya, lalo na yung Barcelona.
Ah. Mm.
Hindi naman masyadong ibig sabihin na talagang bruskong-brusko yung acting niya doon eh.
Brusko. Oo. Mm-mm.
May pagka ano din, yung mababaw at saka malamya din yung acting niya.
Malamya rin.
Oo.
So lahat na lang siguro pinupuna. May kaibigan ako nakausap yung tungkol sa malamya, sa malambot, brusko. Ang sabi niya, si Daniel nga may mga nuances siyang napapansin katulad yung lagi naka-cross legs,
Cross legs.
Oo.
naka-cross legs lagi, at saka yung mga galaw, ganon. Kaya wag po kayo nagsasalita, baka mamaya ma-back to you kayo. Diba?
Oo, correct.
Oo.
Lalo na kung meron pang mga pagbabasihan na pwedeng gawing resibo.
Ay, oo,
Totoo.
Diba?
tama,
Totoo.
Yon.
oo.
Tsaka syempre ganun talaga. Kung nangangalkal kayo ng iba, kakalkalin din kayo. Yun
Ay, oo
Mismo.
naman labanan, di ba?
Kung ano yung ginagawa ninyo, yun din po ang ibabalik sa inyo.
naman, oo.
Kaya nga back to you.
True. <laughs>
Kaya mag-ingat-ingat po tayo. Kung inyong pangarap na magkabalikan ang kathniel, kami rin po, yun din naman ang
Ay,
Okay
nasa puso
oo
lang.
namin.
naman.
Oo.
Okay lang yun, di ba?
Oo naman.
Kung mahal pa talaga ni Kathryn si Daniel at ni Daniel si Kathryn, sino naman po ang makatututol kung talagang pagmamahal pa rin yung namamagitan sa kanila.
Mm-mm. True.
Pero wag na po sana tayong naglalagay ng isang tao sa alanganin.
Yan.
At todo pintas kayo pagkatapos para lang iangat ang ibang tao.
Oo.
Tama.
Wala tayong magagawa. Panahon po ngayon ni Alden Richards. Kakampi po niya ang universe ngayon. At kapag kakampi ng tao ang universe, puro positibo yan. Kaya kapag inggit, pikit.
Pikit!
Pikit,
Yun
Yun yun,
naku,
lang yun, di
no?
oo nga.
ba?
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!